Good morning! Ang lulutuin natin ngayon, mga kapatid, ay chicken biryani. Yung simple style lang yung ating gagawin. Gisa muna natin ng mabuti yung ating onions hanggang mag brown brown. Then, ilagay na natin yung ating tomatoes. Dapat maraming tomatoes ito kaso lang ang mahal ng tomatoes ngayon. Kaya, konti lang nilagay natin. Then, ilagay na natin yung ating cardamom, cinnamon bark, then laurel. Then, add na natin yung ating garlic, onion, and ginger. Si ginger. Then, nag-add tayo ng turmeric, then cumin powder, and curry powder. Then, mix lang muna natin. Then, naglagay din tayo ng butter and chicken cubes. Ayan. Sangkutsa lang muna natin. Then, ilagay na natin yung ating basmati rice. Then, timplahan lang natin ng konting patis. Ayan, binalik na natin yung ating chicken. Ayan, yung pinried natin na chicken. Natimplahan na rin yung chicken natin. Then, lalagyan na natin ng sabaw para sasaingin na natin yung ating basmati. Ayan, sasaingin na natin ng 20 to 25 minutes. Tatakpan na natin.
Ito na yung ating chicken biryani after 25 minutes. Check na natin. Titikman natin. Wow, ang sarap. Pero kulang pa ng konti. Hahaluin na natin. Ito na yung ating chicken biryani. Ayan, nilagyan na natin ng topping sa ibabaw. Onions lang yung ating nilagay. Thank you for watching, everyone. May God bless us all and happy holidays. Bye!